Ang halimbawa ni Hesus. Mga kaibigan, mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Mapagpalang araw ng Huwebes sa inyong lahat at nasa ikalabing pitong araw na tayo sa buwan ng Abril, dalawang libo dalawampu't lima. Ngayon ay ginugunita natin ang banal na Eukaristiya, ang paghuhugas ng paa ng mga uh, alagad, ng mga apostol, uh, banal na Huwebes sa loob ng linggo ng Banal o Semana Santa. Dito ay uh, pinagdiriwang ang uh, pagsisimula ng uh, pagdiriwang ng banal na Eukaristiya. Tingnan natin ng mabuti kung ano ang gustong ipaabot ng ating mga pagbasa sa araw na ito, sa Huwebes Santo. At sa ating patuloy na pagninilay, sana maging uh, tapat tayo at ang patuloy na pagsisikap na maging mabunga ang lahat ng ating mga pagninilay. Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo trese, versikulo uno hanggang kinse. Dito sa pangyayari ay hinugasan ni Jesus ang mga paa ng kanyang mga apostol. Iilan sa mga apostol, lalong na, lalong-lalo na si Pedro, ay hindi nakaunawa nito. Bagaman ang gustong ipaabot at iparating ni Jesus sa kanyang mga apostol ay ang tapat na paglilingkod. Siya mismo sa simula ay ipinakita niya ito. Kaya sana maging halimbawa si Jesus sa ating buhay, lalong-lalo na sa usapin ng paglilingkod, na maging tapat tayo, na handa tayong mag-alay ng sarili natin sa paglilingkod sa ating kapwa. Alam nyo ang halimbawa ng paghugas ng paa, no? Yung paa ay napakarumi, no? Ginagamit natin ito sa paglalakad. Ngunit sa likod ng napakaruming bahagi ng aking, ng ating katawan, ang paa, ay talagang yumuko si Jesus upang mahugasan lang ito. Napakalalim na at napaka kapangyarihan na halimbawa na ipinakita niya. Na sana tayo ay ganun din, no? May kababaang loob tayo na mag-alay ng ating sarili sa paglilingkod sa bawat isa, at sa paglilingkod na ito na maging tapat tayo na makita natin ang kahalagahan ng bawat isa sa atin. Si Jesus, sa pagsimula niya, when He instituted the Eucharist, Nagpakita siya sa kung paanong paraan tayo maglingkod sa isa't isa, na may kababaang loob, na may pagmamahal at pagpapahalaga. Pagnilayan natin ito. Sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, naway ang iyong halimbawa ay maging inspirasyon namin sa pagpapatuloy sa aming mga tungkulin, lalong-lalo na sa pagpapalaganap ng iyong paghahari, at maging saksi kami, hindi lang sa salita, kung hindi sa gawa. Amen.